Ay.
Nahulog sa mangga, master, eight years na.
Eight years na, nahulog sa mangga.
Pero yan, nag-frozen na lang nung hindi na nila magalaw yung balikat.
Hindi kasi masakit yung ano na ito eh. Nagkaroon ng damage before pero magaling na yun.
Tapos yung dito nila, parang nakayuko na siya. Ah, hindi na nila magalaw.
Kunti lang naman.
Negative. Ngayon tayo, anong pinakamasakit sa inyo tayo? Ano yung nararamdaman nyo? Mali. Ano yung maling?
Hmm, dito sa ano.
Hindi.
Hindi ko nga maitaas masyado. Dati naitataas ko na 'to, eh. Pero sa ngayon, nahirapan.
Mm. Pero nung na- nalaglag kayo sa mangga, usog kayo konti rito. Nung nalaglag kayo sa mangga, ano yung naging diferensya? Namaga. Alin yung namaga? Kung anong pagkakaalala nyo?
Ang ang masakit dito, saka dito.
Mm. Mataas ba yung pagkalaglag nyo sa mangga?
Tapos yung dito nila, master, parang bumalik.
Mataas din ito. Ah, hindi na kasi naibalik 'to, eh.
Bali. Ah, bali. Okay. Natukod nyo yan.
Natukod ko ito, ah, ganito ang nangyari.
Mm. Tapos, ito, hindi to. Nabalagbag din to. Nabalagbag din to.
Ngayon.
Meron kasing ano, yung dito sa may ano nyo, hindi natin matawag na, kasi matagal na, eight years na eh. Meron siyang bumukol doon sa buto niya, na maliit. Na, kumbaga, hindi kasi pangkaraniwan yun eh.
Siguro.
Parang mga old fracture yun, pero sa tagal ng panahon, hilom na yun, kaya hindi na kina... Bago lang yun kasi hindi na inano. Pero ngayon to tay, ang problema nyo ay
Hindi ko mas itaas, masakit dito.
masakit. Dapat maluwag eh, no? Ito parang hapit. Ito naaangat yun dito ni tatay. Oh. Tingnan nyo. Okay.
Hanggang dito masakit, eh.
Dito sa ribs, tagilid na.
Hindi.
Sige, tanggalin niyo yan tayo kung kaya niyo. May, may sando pa kayo, di ba? Na-damage din yan, oh, before. Hmm? Parehas, oh.
Dimanda.
Mas malala lang to ng konti.
Ando
Pero yun, dahil matagal na.
Katabihan.
Saan pa kayo galing? Pangasinan?
Pangasinan pa sila, ano sir, sinundo na
Pangasinan pa.
Saan kayo sa Pangasinan?
San Carlos.
Carlos.
Oh, mga purong Panggalatok.
Opo.
San Carlos, puro yan. Tumira rin ako sa ano, Mangaldan.
Mm,
Kaya, kaya alam ko yung mga purong mga ano,
Mangaldan.
mga purong Panggalatok dyan sa ano, San Carlos. Talaga puro yun. Okay yun. Relax lang. Dito kayo malapit sa Calasiao. Pag ano,
Oo.
Mm.
Opo, opo.
tapatan nyo yung Calasiao. Santa Barbara, Calasiao, San Carlos, papuntang Aguilar, tapos Abinmali,
Oo.
Mm, opo.
paikot ulit, Dagupan balik.
Mhm.
Pabalik ulit ah. Dito ako sa kabila, sa Mangaldan, Dagupan, San Jacinto, Mangaldan,
Ah, Mangaldan.
Mm.
Mapandan.
Mapandan.
Alam niya.
Manaoag.
<laughs>
Manaoag.
Lahat nung ano dyan, kasi nagtrabaho ko dyan, yung ano, yung mga irrigation nyo dyan, kami naghuhukay dyan dati sa irrigation.
Balay.
Ang huling project namin dyan dito sa Lawak.
Ah.
Sa
Mm.
Sa Lawak.
Laoag.
Yan.
Laoag, Pangasinan po.
Mm. Bago ano, paglagpas ng Urdaneta, ay bago dumating ng Manaoag, Lawak. Tsaka yan dyan, may ginawa rin kami dyan sa Binalonan. Magkakatabi naman yan eh. Dito kayo tayo. Tsaka dyan. Pero dyan, magmula hanggang pati mga tarim, hawak namin yan, mga tarim. Hawak namin yan. Relax na. Yan.
Hmm, hindi pinayagan ganun. Ano?
Mm.
Hindi pinayagan ganun.
Uy, pati dito patamaan mo kasi medyo...
Opo.
Ayan, mga taga San Carlos yan. Purong Panggalatok yan. Yung babae. Tiyaya ka tayo.
Yaya po kayo.
Tiragdun ka kami.
Itong lahi nito, puro mga taga ano, Labrador naman sila. Panggalatok din.
Bulacan.
Sino po?
Ito, Labrador yan sila.
Labrador.
Labrador, papuntang...
Malo po doon nga Ilocano.
Isang hakbang nga lang sa Ilocano eh. Katabing bahay lang.
Marunong din po kami Ilocano, Kapampangan.
Hmm. Kaya relax lang tayo. Inhale.
Naman, ama nga kay alarm.
Exhale. Isa, one more time. Inhale. Exhale. Huwag niyo labanan tayo. Pag in-inhale nyo, okay. Inhale. Exhale. Thank you. Ganun. Kailangan hindi yung mahapit kasi magbabago yung timbre.
Hiramin ko po.
Diyan ka lang muna.
Sa katandaan.
Hmm, karaniwan na yan eh.
At saka may pilay ako dyan dahil natumba ko sa motor.
Tumba kayo sa motor?
Mm, matagal na rin.
Hmm. Bakit nakapaa kayo?
Opo. Gusto ko yung malamig po.
Bakit nakapaa kayo? Right.
Masagasaan ko kasi yung aso.
Hmm. Ganun talaga. Minsan biglang tatawid yung aso, tas nakamotor ka talaga, semplang ka talaga.
Sumimplang ako eh.
Pero ma mainam na rin na hindi kayo talaga napuruhan. Yung iba kasi, marami hindi lang eh kayo. Pumunta rito na ganyan, nakasagasa ng aso. Yung iba talagang bali ang buto.
Mm. Kung alam namin na dito sana ang tagahilot, di <laughs>
Galing kasi ako abroad tay, wala pa ako nun dito.
Ay, wala pa siguro. Tagal na pala.
Pero nag, nag, naghihilot kayo, para kayong ano, yung hawak yung sobrang dulas, para kayong maano, sobrang dulas. Hindi.
Oo.
Tsaka namamawis yung kamay ko pag ginlabs ko. Komportable ako sa ano, tissue. Kaya nagtatanong, sabi nila may kapangyarihan yung tissue. Wala kapangyarihan yan. Pampa, <laughs> diretso punas yan. Diretso punas yan.
Ganda rin yan.
Ang bango, ang bango.
Ha?
Ang bango.
Mm.
Ang bango nga.
Alam nyo naman na rito eh. Kaya? Masakit?
Kaya.
Kaya? Okay. Ayan, mas maluwag na. Kanina pag ginaganto natin, talagang may ano eh. Dito, mabanat na yan tay. Kahit pa paano tay, ang exercise nyo, ganito tay ah. Mm.
Ah, mm.
Okay. Tay. Oh, salamat.